Hello, good day. Uh, ngayon araw naman guys ay atin lulutuin naman ay magkalderi, pork calderita tayo guys. Yan. Uh, bala ko mabili ng ribs. Yun ang gagawin natin na calderita. Yan guys. Uh, dahil yun ang naisip natin naman niya ilulutuin ngayon. Kaya punta muna tayo ng palengke para mamili ng baboy. Yan guys, uh, fresh na fresh ang baboy natin dahil nga kakakatay lang, uh, first customer pa tayo. Yan guys, yan. After ng uh, namili tayo, pinachop na rin natin guys. Yan ang baboy natin. Yan. Uh, atin na lang na gayat tayo ng sibuyas, bawang, saka atin na naigisa-gisa ang ating uh, baboy guys. Yan, gisa muna natin bawang sibuyas para lumabas yung lumambot saka lumabas yung aroma. Yan. Nasa size, sunod na natin yung ating baboy, gisa-gisa na rin natin. Yan, yan ang ating uh, pork ribs. Naluan natin ng balat kasi konti lang pagka puro ribs, kaya sinama natin iban yung laman niya guys. Yan. Pero part ng ribs po yun yung atin nabili kasi bumili tayo ng buo ng ribs, alagang one thousand. Kaya yun ang ating pinaghiwa-hiwa. Gawin natin na kaldereta. Yan. Lagay tayo ng paminta para lalo siya bumango. Yan. Ito natin sa pag-isa-gisa guys. Hanggang maging lumabas yung katas ng ating baboy. Yan. Ito natin lalagay ng apat na sachet na paminta. Ihalo-haluin na lang natin. Yan. Mikos-mikos na lang natin para mahalo ng lahat guys. Yan. Lagay tayo ng patis na isa't, isa't kutsara at kalahati para pampadagdag lasa guys. Yan. Ating patis. <clears throat> Yan, tapos haluin na natin uli. Uh, pag nandiyan po sa video guys, huwag kalimutan paki-like and share and comment para malaman natin kung saan makarating ang ating um, kalderitang ribs. Yan. Guys, naglagay na rin tayo ng toyo. Yan, para makakulay na. Yan, magkaroon ng kulay ang kanyang buhay. Yan, lagyan natin ng toyo guys. Yan, halaluin na natin, halaluin. Yan.
Mikos-mikos lang hanggang mapamantay yung uh, absorb ng toyo guys. After nun guys, naglagay na rin tayo ng um, calderita sauce at saka tomato paste guys. Yan ang itsura ng ating calderita. Yan. Uh, nag-additional na tayo ng patatas, carrots at saka bell peppers na masabay-sabay na natin para sabay na magluto guys. Yan. Yan ang ating pork calderita. Kunting uh, kuha na lang to, kunting hantay na lang to guys ay maluluto ng ating pork calderita. Yan. Yan ang ating tsura pork calderita guys. Finish na po yun. Ano? Ay maghanda na tayo mag-serving sa atin nag-order na uh, customer guys. Yan. Yan ang ating finish ng pork calderita. Yun. Makuha na sa sticky ng kanyang sauce. Yan. Yan guys na sa tsura pa lang guys ay matakam ka na. Yan. Katakam na yung ang itsura. Yan. Okay guys, thank you and good night.